Hello guys! Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa mga 25 centavos. Yan. Yung BSP 25 sentimo. Tungkol po sa mga presyo niya. Yung bang mga ginagamit pa nating mga coins, eh may presyo na dito sa ano, dito po sa Pilipinas ha. Bali presyo sa Pilipinas itong ano natin, tatalakayin natin. Yung mga 25 sentimo na binibili na dito sa Pilipinas ng mga kolektor, hinahanap na talaga. Medyo may pagka ano po to, mahirap hanapin. Okay po, titignan na po natin ang kanyang mga presyo at saka yung mga year na hinahanap ng mga kolektor. Ayan. BSP, 25 sentimo, year 2003, yan. 2003, no? Magnetic. 20 to 50 pesos pala ang bilihan dyan, ha? Kamura, no? Dito sa <laughs> atin, ang mura. Year 2005. Yan, 20 to 50 pesos ba? Ba't wala yung ano? Ba't wala yung 2000 ano? Yung 2008, yung 2008, ay yung 2008, gano'n rin yun eh. 20 to 50 pesos rin ang ano nun eh. Ang presyo dito sa atin, ha? Tapos yung year 2006, medyo mataas. 100 to 200 pesos. Eh ako man eh, bumibili ako ng mga ganitong coins. Yung mga year 2003, magnetic. Yan. 50 pesos ko na rin po bibili yun. Hindi ko na bibili ng 20. Yung year 2005, yan, 50 pesos ko na bibili yun. Kahit anong kondisyon. Tsaka yung 2008, kahit anong kondisyon, 50 pesos ko na bibili. Tapos yung year 2006, 200 na. Hindi ko na bibili ng 100 pesos. 200 pesos ko na bibili yun. Yung mga, ano ha, ayan po ang mga, ano, ang mga 25 sentimong mainit sa mata. <laughs> Hinahanap na ng mga kolektor dito sa Pilipinas. Ayan po ha, marami naghahanap niyan. Yan ang aking mga impormasyong nakuha. Okay po, sana po'y nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po natin tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.